AI Insights PH News Channel.
Isang hilera ng tindahan sa ilalim ng LRT Baclaran sa Pasay City ang nasunog kahapon ng madaling araw. Ayon sa ulat, nag-umpisa ang sunog sa isang tindahan ng mga pagkain, ala-1 ng madaling araw na mabilis kumalat ang apoy at nadamay ang 11 katabing tindahan. Aabot sa halos P150,000 halaga ng mga paninda ang nasabing sunog. Nagsimula ang sunog nang sarado na ang mga tindahan at wala nang tao sa mga stalls kaya hindi agad naagapan para hindi kumalat. Sa ngayon ay patuloy nang iniimbestigahan ang naganap na sunog at inaalam kung may foul play sa insidente. Namamroblema naman ang mga nagtitinda dahil inutang pa umano ang kanilang mga paninda kaya hindi nila alam kung paano ito mapapalitan.
AI Insights PH News Channel.